Ayan, hello, hello, magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ito, ano po bang barya to? Kaninong bansa ang nagmamay-ari sa baryang ito? Ito po ay binigay lang po sa akin. Dahil alam na nga po niya, alam po niya na ako ay yun, medyo nagkukolek po ng mga barya. Kaya ito ibinigay niya sa akin. O sa inyo po, sino po ba nakakaalam ng baryang ito? Anong klaseng barya? Anong tawag? Saan galing? Yan naman po hindi mapagkakaila mga ka-hunters dahil alam nyo naman po yung yan o, nakasulat po. <laughs> Diba? Sino bang bansa ang mayroong ganitong uri ng letra ang pagkakasulat? Ayan o. Para siyang, ano ba yun sa atin, yung nitibo? Yung mga sinaunang panahon, sulat. Ayan. Ito po ay Thailand po, Thailand coins o Thailand, hindi ko alam kung ano ang tawag sa kanila sa coins, pero yung pera nila baht. Oh. Ayan. At saka po yung reverse niya, tama po. Ayan. Ayan nakalagay, 5. Hindi po kwanto ha, error ha. Ganyan po talaga ang mga design nila. Ayan, 5. Eh, hindi ko rin mabasa. Ayan yun, yung kanilang mga parang sa atin. Ewan ko kung ito ay isang castle o pinagkakpa ng kanilang leader doon. Yung parang kung sa atin, parang Malacanang o ano, ewan ko po, ganoon. Hindi ko po alam. Wala po akong ganong idea. Pero ito po ay barya na mga galing sa Thailand po. Yan, yan ang sulat. Mga Thailand po, halos ka itsura din po ng mga Pilipino. At ito, tingnan po natin yung reverse, ay yung rim po niya, ay yung edge po.
Tignan nyo po, dalawang kulay po. Bronze at saka silver ang kulay niya. Ganyan din po yung mga dating pera ng Amerika. Yung mga coins din po, yung ano ba tong coins na to? Quarter dollar po, ganyan din po siya. Dalawang kulay, ganyan din, bronze at saka silver. Security po kasi nila yan. Ayan. Sa atin lang po ang hindi. Bukod dun sa reeded na ganyan, may giligiting, may iba pang kulay. Doon sa 10 piso naman natin, di ba may nakasulat na Bangko Sentral o BSP para security niya, security code, para hindi daw ma-fake yung coins. Kasi yung mga 2000, <clears throat> year 2002, marami po lumabas na fake na 10 piso eh. Pag na bagong labas nga po, pag bago nyo tanggap, hindi nyo mahahalata na fake. Pero habang tumatagal po, pag naka-stack na, sa kinakalawang po at dumidikit sa magnet. <clears throat> Matatandaan nyo po yun. Okay, yan. Binigay lang po sa akin. Yan, tatabi ko rin naman po. Pag-iipon ng mga iba't ibang uri ng mga coins. Okay, maraming maraming pong salamat sa inyong panonood. At God bless you po sa inyong lahat. Bye-bye po. Bye-bye.